So, ayan guys, magda-diet na sana ako kaso nagbago yung isip. Tingnan nyo naman guys, Shanghai. Tapos mainit na kanin. Eh, paano mo pipigilan? Tapos ito bang favorite ko na pork floss. <laughs> Wala na pag-asa to. Ayan, pero alam nyo guys, kung sa lakas kong kumain na to, hindi ako umiinom ng Rosmar Detox Drink at Rosmar Kagayako Capsule. Sigurado, lumba-lumba na tayo ngayon.
Nat strawberry, oh.
Lakas ko kasing kumain guys eh.
You like?
Tapos mayat maya pa.
Nat nat.
Ayan. Ayan, tapos yung isa doon nagbubukas pa ng ref. <laughs> Ayan guys, tapos ito nga, yung aking ano dito, yung binigay ng asawa ko. Ito kasi yung lalo ko napapagusto kumain kasi spicy. Tinataktak ko sa ketchup. So, ayun nga guys, let's kain. Nagbago na isip ko, hindi na muna ako magda-diet ngayon. Sarap ng Shanghai na may spicy. Pork floss. Lutong pa. Nasa lips ko nga pala, milkshake lip tint by Rosmar. Transfer proof.
Parang bato-bato pa yung ano, baka.
<laughs> Titimpla mo akong Rosmar's Detox Drink na lemon. So, nagpapatimpla muna ako kay Ate Agi ng lemon flavor. Favorite ko kasi yun sa lunch. Ano guys, yung Rosmar's Detox Drink, pwede mo siyang inumin ng mga 3 times a day. Pero ako kasi once lang. Pero syempre, mas mabilis i-effect kung mas maraming beses ka inom. <coughs> Ang anghang! <coughs> Ba't daw ang ingay ko kumain? Kasi guys, nagmukbang tayo. Pag hindi ako malakas. <coughs> Ba yan? <laughs> Pag hindi malakas yung nguya ko, syempre parang hindi nakakatak. Gusto nyo ba ganito? Ang parang dating. Sarap. <clears throat>
Nat nat. Nat, come here. Nat nat.
Lakas ko kasi kumain pero hindi pa kayo nabubusog.
Nat nat, come here.
Grabe. And guys, yung nasa lips ko, Milkshake Lip Tint by Rosmar, kaya hindi siya nag-fade. Diba? Transfer proof, waterproof, kain proof. Ganun. Saka drink proof. <clears throat> Kaya Arthur. Harap ketchup na dali. Sure mo.
Kaya magtataka kayo guys, laging orange ang kulay ng aking kuko dahil sa ketchup lagi ako nakakamay. So ayan. <clears throat> Ito guys, Rosmar's Detox Drink. Siyempre, mas papayat ka kung magda-diet ka and exercise. Eh, sa kita nyo naman napakalakas kong kumain. Natutulungan lang niya mabawasan yung chance kong pagtaba, di ba? Kumbaga parang nalo-lower, ano niya, parang hindi siya masyadong bongga agad, ganun. Lakas ko kasi kumain eh. So, ayan. Pwede mo tong i-take 2 to 3 times a day. Meron tayong lemon, coffee, choco, mango milkshake, and watermelon milkshake. So, ayan, depende sa'yo kung ano yung gusto mong flavor. Pwede siya 2 to 3 times a day, before, after meal, or during meal, kagaya ko, ganun. And syempre, kung gusto niyo mas mabilis ang effect, pumayat agad, ganyan, uminom din kayo Rosmar Kagaya Ko Capsule. Ang dami nagsasabi na umiinom sila ng Rosmar Detox Drink and Kagaya Ko Capsule na may mga PCOS, eh, nagkakandabuntisan, mga ganyan. So ako guys, meron akong PCOS na ano ni Doc, pero ano lang, parang right lang, tapos parang maliit lang, parang hindi siya malaki. I mean, hindi siya yung parang malalang PCOS, ganun. To the very light pa lang siya sa ngayon. So, ayun, kaya uminom-inom ako lagi ngayon. Tapos, ayun, di ba, sabi hindi normal dapat yung menstruation. Ako monthly pa rin. Ewan ko baka dahil din dito. Kasi ang dami nagfi-feedback na ganun. May mga PCOS na sabi, parang nawala daw yung PCOS nila. Pero although alam ko kasi parang hindi siya nawawala totally. Pero siguro parang nagiging mild, ganun. And ayun nga, ang delikado kasi guys, pag hindi kayo nag-inintindi yung PCOS, ganun. Pwede kasi siyang maging cyst na malala, na lumaki, na operahin, ganyan, to the point na tanggalin ovaries, ganun. Eh ako kasi parang nanganak naman ako dalawang beses. So, ano, parang, ano, pero what if yung mga hindi pa nagkakaroon ng baby, hindi pa nanganganak, diba, super nakaka-scary talaga. And yun, di ko alam na parang kahit pala nanganak ka na, possible ka pa rin pala magka-PCOS. Akala ko sa mga hindi pala nanganganak yun. So, ayan, let's drink Rosmar Detox Drink. Ito rin guys is my oral sunblock, kaya protektado ka sa araw pag uminom ka nito. Tapos meron din siya guys, ano, glutathione na nakakaputi, collagen na nakaka-fresh and younger looking, at syempre nakakakinis. Ano, no makeup needed na or no filter needed na. So ayan, mas maganda kasi pag iniinom, syempre direct intake kasi siya, kaya hindi kagaya ng skincare na kung ano lang yung mapahidan mo, yun lang yung puputi sa'yo. So ito, overall na, plus may slimming effect pa.